Magbabala bilang ding Pilipino alang obra kung mabilog ka Iti ang resulta na ng November 2023 Labor Force Survey na ng Philippine Statistics Authority o PSA. Karang dato sa pepalol na ng ahensya inyong November 2022, ding alang obra at chula 2.18 milyon na katawo. Niting November 2023, at sunamuking 3.6% ang unemployment rate o 1.83 milyon na katawo. Buri ng sabyon, may nabot 350,000 lo ring may nakit ng obra. At Banking National Economic and Development Authority o NEDA, apinin ang pekamababang unemployment rate na may record manibat in yung 2005. At naman 96.4% ang employment rate o bilang darang Pilipino ating obra o katambas na ng 49.64 million individuals. Mas mata si Ini kumpara inya November 2022, miki 95.8%. Kaya ka ng sektor ang mga sa abilang na Talapagobra ing agriculture and forestry, construction, transportation and storage, fishing and aquaculture, at administrative and support service activities. Ang Banking Department of Trade and Industry o DTI, Maragul muna namang bagay ing may kapanuloy ang 200,000 na job opportunities si President Ferdinand Marcos Jr. ng Pilipinas karing kayang official foreign trips, manibat iniking last quarter na ng 2022 hanggang 2023. sumangit din pa magbaba na ng bilang ng unemployment rate, ding mapilan tamong kabalin at ilang mialiwang karanasan kayo sa kimpaman ng tunobra kaya't ibang kalupanan ng 23 years old ay Kim Martin Gallegos. Kanito balata mo, pagyo mo diploma ka rin ka magkasakit obra. O nangini kasi maski na ating kang diploma at word passer kakalupa ko eh, magkasakit ka rin pala. Bantong na ako ding aliwang obra maski pa ali-align kay course at lisensya. O katutuan kasi alipa mo rin makanita ka sa agulay makapag-apply. Para naman king fresh graduate at board passer muna man na ay Alexis Estacio, nung mang-ema sakit man nito obra, mababa naman ka ing sweldo isipan mo mag 8 hours ng obra mo ngayon eh. Muli ka pa mapagal ka. Ngayon itong 1 month na sweldo mo, eh sapat kaya ng one month na ginastos mo. Ang pong gastos sa pa. Inyaing akakit ng solusyon, mantun na mong job opportunity king aluang bangsa. Kaya nga mag kung po po pong language ang pong welding. Kasi, ika naman isipan mo, ring mama sense mo kaya ng Pilipinas, ring businessman, pero ratang mag-obra 8 uh, hours or mas mats paging hours eh, alam mo mama sensu. Kumbaga, sakto ya mo talaga yung karelang nakita, Kaya magkasaya lang pa rin kibya. Kaya, bisa ko talaga mag-obrang yung para makabawi ka rin pamilya wen, and muri mo rin future ko. Ing tala pag-obra namang i-Ashley Mamawan, bayo yung milo ba't may kapag-settle king kayang kasalungsung ang obra, makaba at masakit ang proseso pa mo kanu, yung kayang dela Uh, first time pa mag-apply obra, uh, medyo masay kasi most of the company in-applyan ko, Burida, kahit uh, yun ang job experience siyempre kaya tayong that time may ito press graduate ko talagang pasakitan uh, may kapilang ko try tapos ang kaya tayong ikit ko itong first company ng Mega Brawi Samantala, pepasyag na naman ng Philippine Institute for Development Studies o PIDS na 40% na remagobra ang Pilipino yung overqualified king karelang obra o kaya naman, e eh, makalinya king karelang pegaralan inya may kakajab mismatch. Ako, Inke Kain liya na Kanilaw, ating pusong makabalin.